Halika sa may Zumba group. Ano, may, may na, magsusumba dyan eh.
Saan ba?
Kapag linggo, may magsusumba dyan. Ano, six, six A M hanggang ano, six P M. Ganun. Ganun. Ayun. Mga video ka ng video. Huwag ka mag-video mamaya lobat na yan.
Wala, wala mo siya malobat. Full charge yung power bank ko, dalawa.
Kala ko ba magtutur ka tapos di mo alam yung kubeta. <laughs> Hindi pala yung daan. Wala yan.
Ay!
Ate, may mga tao doon. Hulaan niyo kung sino. Ayun, ang dami, oh.
<laughs> Saan?
Ano?
<laughs> Doon.
Wala akong pangalan na ito.
<laughs>
Si Michael yan, si Michael. <laughs> Si Michael. Yung sa kita, ay ganda lalaki.
Pwede ka na, saan tayo dadaan?
Ay, dadaan! Ay! Putangina mo! Yung maleta ko, nasira na.
<laughs> Tatawid na. Yan. Hindi kasi tumitingin sa dinadaanan.
Yung maleta ko, ano eh, masisira. Halika dito.
Saan ka ba mangingibang bansa?
Dito lang ako sa may ano.
<laughs>
Dito lang ako. Alam mo, pupunta dapat ako doon sa may planeta ko. Ayan na yung sasakyanan ko dyan. Magtatawag ako dyan ng mga alien. Diyan yung tawagan ng alien. Kaso wala, bawal pumasok. Di ako makakapunta sa may planeta ko. Dito na nga lahat ng gamit ko sa maleta ko eh. Ayan o, wala.
Taga ibang planeta po kasi ito eh.
Hindi ko matatawagan yung mga kalahi ko, nakasarado. Dapat pupunta na ako sa ibang planeta. Ako pwede nga lang pumasok dyan eh. Tapos yung mga nandoon sa may ibang planeta, sabi, wewe, wewe! Ganun.
<laughs> Baka naiihi ka na. <laughs>
Meron na nga, oh, ayun, oh.
Nagbibideo na nga po kami.
Agay!